Sa layuning mas mapabilis ang biyahe ng mga motorista sa Abucay, Bataan, isang road widening project ang ipinatupad ng Department of Public Works and Highways o D P W H Bataan First District Engineering Office sa isang bahagi ng Roman Expressway. Ayon kay District Engineer Erlindo Flores Junior, ang proyekto na may habang five hundred twenty-four linear meters ay kinapapalooban ng pagpapagawa ng karagdagang two lanes sa Abucay section upang mapabuti ang daloy ng trapiko. Samantala, naipatayo naman ng D P W H Pampanga second District Engineering Office ang isang five hundred square meter na covered court sa Santa Cruz Elementary School sa bayan ng Lubao. Sinabi ni District Engineer Gregorio Odea Junior na ang naturang pasilidad ay nilagyan ng accessibility ramp na siyang magbibigay ng angkop na madaraanan para matugunan ang pangangailangan ng mga mag-aaral na may kapansanan. Nasa sampung L E D lights din ang ikinabit sa covered court upang ito ay magamit kung sakaling may mga aktibidad pampaaralan na gaganapin sa gabi. Dagdag pa niya, ipinatayo ang proyektong ito upang magkaroon ng mga estudyante at guro ng lugar na pagdarausan ng iba't ibang gawaing pampaaralan. Para sa Infra Bulletin Online, Paul Lumba, kaagapay tungo sa konkretong pag-unlad.